Nga po pala, pinapabasa ko na po para, para sigurado pong didikit po yung ating tiles dito. Kaya lang po natin pasipsipin muna ng tubig. Nandito po tayo ngayon sa, sa Iriga City po. Inyo, share ko po sa inyo kung paano ko po ito tiles. Pakita ko lang po sa inyo mga sir, yung layout po. Layout ko po nito dito sa bandang pinto. Ito po yung level natin, yung two hundred ten. At yung two hundred ten naman po dito sa kabila. Nagbaba lang po tayo ng half centimeter para yun na po yung maging allowance ng pinto. Tinansian ko po yan. Yun yung maging, magiging pantay po ng, ng uh, flooring dito pagdating sa ito po sa may pinto. Yung layout ko po nito ng tansi, ginawa ko po siyang dalawa. Ito po yung isa at ito po yung isa. Ito po para masiguro ko po na pantay yung una pong linya ng tiles natin. Lahat po ng gilid nito, meron po yung mga tansi. Okay, na kung saan, din, yun na lang din po yung susundan ko. Okay, so ito po, tansi po yan na kapag uh, mag, maglalatag pa, maglalatag na po ako ng galing doon, galing doon sa part na yon, papunta dito, tatansian ko po siya, pantay lang dito. At pantay po doon sa tiles na nauna nating nailatag. Sa ganong paraan po, masisiguro po natin na hindi tayo mawala sa pantay ng, ng level natin. Ano? Kasi meron po tayong basehan. So dito po, meron din po yung tansi. Papunta doon.
Ayan, so mga sir, uh, patuloy po yung pababasa po natin dito para uh, hindi tayo magkakaproblema sa tiles. Kailangan po natin itong pasipsipin ng tubig. Ito pala mga sir, yung tiles po natin, bali ceramic po ito. Ayan, so kailangan po natin itong ibabad dahil ito po ay nang sumisipsip ng tubig. Ano po, so kapag hindi po natin binabad, malaki po yung chance na hindi po dumikit yung, yung tiles. Magsisimula na po tayo maglatag ng tiles. Una po natin gagawin, basahin muna po natin yung area. Ano po, yan yung paglalatagan natin ng tiles. Para dumikit po yung semento natin, yung adhesive na, na ipapahid po natin dyan. Mapapansin nyo po pala, meron, meron ako dito nilagay na isang tiles. Yung tiles po na yan, buo po yan dyan, napantay po dito sa amba. Pero yung lalatagan ko muna po, yung dito sa pangalawang to. Papahuli ko po yan dahil meron po dyan tansi. Hindi ba po pwedeng galawin yung pako. So after po natin mga sir na mabasahin yung floor, yung area, papahidan naman po natin ng adhesive. Ang ginagawa po ito para uh, sigurado didikit po yung dry pack natin. Ayan. So kapag nakalat na po yung adhesive, lagyan na po natin ng, ng dry pack, yung pinaghalong semento at buhangin. Pag dry pack naman po pala mga sir, pag halo ng dry pack, ito po yung ano, yung tamang halo po ng dry pack. Ano po, so hindi po siya basang masyado, hindi rin po tuyo. Ayan po mga sir. Bali, ito na po yung unang latag po natin ng tiles. Kung mapansin nyo po, ayan. Pantay po siya dito sa isang tansi. At uh, dito rin po sa kabila. Ayan. Yan po yung kahalagahan ng kapag dalawang tansi po yung ginamit natin. Ano, so dito pa lang po, sa unang latag pa lang po ng tiles natin, sigurado na po tayo na pantay. Tuloy-tuloy na lang po yan mga sir dito hanggang po doon sa papunta doon, papunta po doon sa dulo. Yan muna po yung gagawin natin, isang isang haba lang muna po papunta doon para masunod po natin yung yung pantay ng tiles na ano. At masunod din po natin yung eskwala nito. Yung ineskwala ko po nito, ito pong isang tiles nito, nakapantay po siya sa amba. At uh, yun po yung sinundan ko nitong pangalawang tiles para ma, ma yun po yung sinunod ng ano ng ng eskwala.
Ayan. So kapag ganito po mga sir, kapag nasiksik na po natin yung tiles, kapag meron po tayo nakita na medyo mga awang tulad po nito, ayan, mga kulang po yan sa uh, buhangin, ano po. So kailangan po natin ng dagdagan po yan. Ayan. At dito po sa gilid na to. Ayan, so ayan, so lahat na po siya, no, pantay na rin po yung dry pack niya. Pwede na pong lagyan ng tiles. So bale ito na po mga sir, natapos na po natin yung isang linya. At uh, dito na po tayo sa pangalawa. Ano, ito pong linya to ang susunod natin. At uh, natansian ko na rin po siya. Ayan. Ayan, so ito rin po yung pantay na susundan natin dito sa linya to. Ayan. So hanggang po dun sa dulo. So, katapos po nito, dito na po tayo sa kabila. Ganun pong proseso ulit. Ito po pala mga sir yung paglalagay ko po ng tansi dito sa bawat uh, linya na ilalatag natin. Ang purpose po nito, ito po, makita nyo, meron po siya dito isang tansi kung saan ito po ay nakalebel. Ano po, so ito po, nakalapat po siya dyan. Ibig sabihin, ito po yung susundan natin ng level ng papunta doon. Ano po. So ito po, nakalebel. Ito po yung nilevel natin kanina. Papunta doon sa gilid. Yan, ito po. Nakapantay din po siya dito. Dito naman po, ganun din po dito. Nakalapat din po siya dyan. Ito po yung kinukuha natin ng paano natin pinapantay yung tiles dito sa bawat latag, bawat linya. Ano po. So yan po yung purpose niyan.